Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa linggong ito. Lunes, November 6, pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang ika-67 founding anniversary ng Naval Special Operations Command sa Sangley Point, lalawigan ng Cavite. Sa kanyang naging mensahe ay pinahayag ng Pangulo na panahon na para pagtuunan ng pansin ng militar at palakasin ang ating depensa sa panlabas na usapin sa gitna na rin ng kasalukuyang geopolitical realities. May pangangailangan na, sabi ng Pangulo, na gamitin ang lahat ng kakayahang pangdepensa ng bansa at palakasin ang maritime security sa karagatan man o sa lupa, maging sa himpapawid. Martes, November 7, muling nagpatawag ng sectoral meeting si Pangulong Marcos Jr. na kung saan ay ipinag-utos na suportahan ang mga probinsyang hindi gaanong naapektuhan ng El Nino upang lalong mapalakas ang kanilang food production at makatulong sa mga sektor na nangangailangan kahit pa bumagal ang inflation nitong Oktubre. Kasama rin sa agenda ng sectoral meeting ang pagtiyak sa kaligtasan at kapakanan ng mga OFW sa Israel, habang inatasan din ng Pangulo na tapusin ang konstruksyon ng ilang power plants at mga proyektong pang-transmisyon upang masiguro ang maayos na supply ng enerhiya sa bansa. Miyerkules, November 8, nakiisa si Pangulong Marcos Jr. sa 10th Yolanda Commemoration Anniversary na ginawa sa Tacloban City, Leyte. Sinimula ng komemorasyon sa pamamagitan ng isang misa na dinaluhan ng ilang local at national government officials, gayon din ang ilang dayuhan delegado. Sa naging mensahe naman ng Pangulo ay inalala nito ang buhos ng tulong mula sa iba't ibang mga bansa, mula sa lokal at international NGOs pati na sa pribadong sektor sa gitna na rin ng pagkakalugmok ng Tacloban at iba pang mga lugar sa Leyte na pinadapa ni Yolanda. Binigyan din ng Pangulo na tatanawing utang na loob ang nabanggit na pag-alalay sa mga sinalanta ng Yolanda na kailanman ay hindi bumitiw hanggat hindi nakakabangon at nakaka-recover ang mga nabiktima ng Super Typhoon. Kasunod nito ay agad na nagpunta ang Pangulo para sa kanyang ikalawang event na Handa Pilipinas, Visayas Leg, doon rin sa Tacloban City. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na ito ay naging posible sa pamamagitan ng kooperasyon ng iba't ibang sektor at stakeholders mula nang tumama sa rehiyon ng Super Typhoon Yolanda o Haiyan 10 taon na ang nakakalipas. Binigyan din ng Pangulo na mananatiling committed ang pamahalaan tungo sa pagiging disaster resilience ng bansa kasabay ng pagkilala sa mahalagang papel ng DOST sa nasabing pagsisikap. Huwebes, November 9, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang 11th NEDA Board meeting sa Malacañang na dito ay tatlong malalaking proyektong pang-infrastruktura at iba pang maritime security ang inaprubahan. Kabilang dito ang Phase 3 Maritime Capability Project ng Philippine Coast Guard na nagkakahalaga ng 29.3 billion pesos. Nakapaloob sa proyektong ito ang pagbili at delivery ng limang multi-role response vessel na may habang 97 meters at gawang Japan sa ilalim ng Official Development Assistance o ODA. Bahagi ng proyektong 5 taong Integrated Logistics Support. Biyernes, November 10, nagkaharap sina Pangulong Marcos Jr. at Timor-Leste President Jose Ramos Horta sa Malacañang. Nagkaroon ng bilateral meeting ang dalawang lider at sa kanilang joint press statement ay sinabi ng Pangulo na kapwa nila inatasan na ang kanilang mga departamento at ministries na isulong ang mga negosasyon sa ilang mga larangan. Kabilang anya rito ang muling pagpapatawag ng konsultasyon para sa mga patakaran o polisiya na hosted ng Timor-Leste sa mga susunod na panahon. Pareho niya nilang gustong mapag-aralan ang posibilidad na magkaroon ng direct flight sa pagitan ng Pilipinas at Timor-Leste sa pamamagitan ng Air Services Agreement. Ayon pa sa Pangulo, plano rin nilang magtatag ng Bilateral Social Security Agreement para sa kaligtasan ng kapwa nila mga profesional na nagtatrabaho sa bawat isang bansa. Palalakasin din anya ng Pilipinas at Timor-Leste ang educational cooperation at ng kani-kanilang higher institutions, ganun din para madagdagan ang kanilang student exchanges. At yan ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Mula sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.